Malala po yung mga banat na itong si Harry Roque kay Senator Risa Hontiveros matapos ngayon lumabas yung si alias Rene at mukhang sinasabi nga nila bumaligtad daw at itinuturo ngayon na lang si Senator Risa Hontiveros na binayaran siya para mag-testify laban kay Quiboloy at isinama, idinawit pa nga daw ang pangalang Duterte. Ang mga Duterte, si Digong at si Sara Duterte. O ayan, tuwang-tuwa itong si Harry Roque kasi meron siya ngayon na ibabato at ibabanat naman sa isang Senator Risa Hontiveros. Pero alam niya sa sarili niya na lahat ng yan ay walang katotohanan. Alam din ni Harry Roque sa sarili niya na niloloko lang niya ang sarili niya, ang mga taga-suporta niya, dahil yan po talaga ang kinagawian, ang gawi ng mga taong desperado na. Ang sagot naman ni Senator Risa Hontiveros, nako, Mr. Harry Roque, stop being a fugitive. Iwaksi niyo na daw yung buhay na ng pagiging pugante dahil talagang hindi maganda, hindi masaya, hindi malaya, 'di ba? Maliit ang mundo ng buhay ng isang pugante. <laughs> Doon pa lang ang saklap na. Oh, talagang ikaw, Mr. Harry Roque, ang babanat at kuno nga ay dapat tanggalin sa pagkasenador itong si Senator Risa Hontiveros. Talaga lang ba? Oh, umuwi ka daw dito, harapin mo ang kaso mo, and stop being a fugitive. O, edi, sapul ka ngayon. Ito po yon. Senator Risa Hontiveros hits back at former presidential spokesperson Harry Roque, who claims she should be ousted for allegedly bribing a witness to testify against the Dutertes and alleged sex offender Apollo Quiboloy. Accusations, the opposition senator firmly denies. Yung mga akusasyon na yan ay dinideny ni Senator Risa Hontiveros, konkreto, kompleto sa resibo, kompleto sa ebidensya na etong si alias Rene ay ang mukhang binayaran ng kampo ni Quiboloy. Too late. Too late po talaga. Napaka-inconsistent din ang kanyang mga pahayag at hindi ba inisip na si alias Rene na meron silang conversation with Senator Risa Hontiveros staff? At hindi rin ba niya naisip na darating sa punto na siya talaga ang iiyak? Siya talaga ang kawawa. Yung mga tao kasi na ganyan, nagpapagamit para magkapera, talagang wala po kayong patutunguhan. Iiyak at iiyak kayo. Talo.